Good day, friends, and welcome to our Worship Series course, Video Session one. I'm Ate Lisa, and today we will be focusing on the Music Ministry Handbook. Ang Music Ministry Handbook ay isang comprehensive guide na ginawa upang tulungan ang mga churches sa pag-develop at pag-improve ng kanilang music ministry. Sa handbook na to, makakakita tayo ng valuable guidance and resources na maaaring idisenyo upang maging akma sa iba't ibang pangangailangan at konteksto ng bawat church. Tulad ng alam natin, ang maging part ng music ministry ay higit sa pagkanta lamang sa stage. Ang ating layunin ay lumikha ng makabuluhang karanasan sa pagsamba na tumutulong sa mga tao na magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa ating Diyos. Sa handbook, ito ay magsisilbing guiding light sa ating journey. Nagbibigay ng mga mahalagang information, guidelines at tools upang tulungan tayong maisagawa ang ating mga roles ng may kahusayan. Sinabi ni Jesus ang isang napakahalagang mensahe sa Mark twelve verse thirty to thirty-one. Sa madaling salita, pinababatid niya sa atin ang greatest commandments. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. The second is this, love your neighbor as yourself. There is no commandment greater than this. Dito nagsisimula ang ating music ministry. Mula sa mga itinuro ni Jesus, ang ating misyon ay simple lamang. Nais nating pangalagaan ang bawat isa upang lumago at magkaisa sa pagsamba. Sa loob ng handbook, ito ay naglalaman ng iba't ibang aspeto ng music ministry. Kabilang na ang layunin nito, ang qualifications, roles and responsibilities ng music team members, leadership, preparation, practice, and rehearsals. Ang handbook ay nagbibigay din ng overview of Worship Team Training Series, isang buong taong curriculum na idinisenyo upang mapalalim ang character and skills na sumusuporta sa kanilang dedication sa paglilingkod sa Diyos sa ministry. Ang comprehensive course na ito ay nagsusuri ng mga pangunahing aspeto ng pagsamba sa pamamagitan ng mga sumusunod na mga series: Origin, Practice, Life, and Power of Worship. Ang training na to ay naglalaman ng maraming tigtatatlong modules. Binibigyan din ng emphasis ng handbook ang kahalagahan ng pagpapanatili ng character at behavior na tulad ni Kristo habang naglilingkod sa ministry. Imagine natin ang isang team kung saan ang bawat miyembro ay handang maglingkod na may wangis tulad ni Kristo. Patuloy na sinasanay ang kanilang skills at pinangangalagaan ang espiritu ng pagkakaisa. So ang handbook ay isang roadmap patungo sa pagkamit ng layuning iyon. Nurturing growth and unity in worship.
Bilang pagtatapos, the Music Ministry Handbook serves as a valuable resource for churches and individuals involved in music ministry, offering guidance, inspiration, and practical advice to enhance worship experiences and strengthen unity in worship. Kung gusto mong magkaroon ng copy ng handbook na to, maging ito man ay physical or digital, makipag-ugnayan lamang sa akin o i-follow ang Worship Series Course Facebook page. Sa page na to, maaari kang mag-join sa mga discussions, updates, at makahanap ng mga resources tungkol sa ating ministry. Salamat sa pagiging mahalagang bahagi ng ating music ministry. Ang iyong dedication, ang skills, at ang puso mo para sa pagsamba ang driving force sa likod ng mga makabuluhang karanasan na ating nilikha para sa ating congregation. Kaya magpatuloy tayo sa paglago, sa pag-aaral at pamumuno sa pagsamba na may layuning magkaroon ng paglago sa espiritual at pagkakaisa sa pagsamba. This concludes our Music Ministry Handbook preview. Thanks and God bless us all!